Hello friends! So samahan nyo kami ngayon sa aming ganap for today's video. So tara! Nag-ayos na nga ako ngayon dahil tumawag ang aking mister na lalabas daw kami. Kaya naman nilagay ko muna yung aking friend sa kanyang higaan habang ako ay nag-aayos ng kanyang mga gamit. Mabuti naman nga ay nakikiayon yung aking friend sa mga today's video natin. Kaya ayan, parang ang napakasmooth ng aking paggalaw-galaw. Inuna ko nga muna yung mga gamit niya ilagay sa bag, pati yung mga gagamitin niya like beberon o pamunas, yung mga extra damit, at pati na rin yung gagamitin ng kanyang kuya na damit. So talagang nakikiayon yung aking friends sa today's video natin. At pagkatapos yon, nag-ayos na rin ako ng sarili ko and then sinunod na sila. Pagkatapos noon, sinundo namin yung aking panganay sa kanyang school kasi timing na din na 12 o'clock tapos na yung kanilang school. At dinalhan ko na rin nga siya ng kanyang pamalit para hindi na kami uuwi at hassle pa sa oras, diba? So ayun, nagdala na ako ng kanyang pamalit para dito ko na lang siya papalitan. Ganito na talaga ang buhay ng nanay, ang daming dala kapag umalis. At so ayun na nga, fast forward, dito na kami sa lugar na aming kakainan. Ito yung lugar palagi namin pinupuntahan every Friday. Meron silang yung nakaraan din na shinare ko na video, meron siyang panglaruan ng mga bata, merong zoo, merong taniman. So dito, bumalik kami at kumain muna bago kami pupunta sa pupuntahan namin na bilihan ng kanilang shoes. So ito yung in-order namin pagkain, yung appetizer namin, sambusa ata yung pangalan nun, sambusa cheese. At ito yung sa akin in-order na Arabic food, beef siya mga mare ko. And then ito naman yung sa asawa ko, which is shish tawok ata yung in-order niya. Yeah, shish tawok chicken yan. So pagkatapos nun kumain namin, hindi talaga mawala sa akin yung favorite ko dito na kakainin na matamis. Arabic ang tawag daw nila dun eh, alyema ata. So yun, nag-order ako habang naghihintay. Ayan, palingat-lingat muna sa paligid kasi ang ganda ng ambience ng lugar na ito, mga mamshi. Napaka-nature, maka-fresh. At doon sa area na yon, meron silang zoo, lahat doon ng mga animals andun. So ayan yung sinasabi kong alyema at Arabic sweet siya, mga mamshi ko. So yun, kain-kain muna. And then habang kumakain, naghihintay ng matapos yung mga bata sa paglalaro, naglalaro kasi sila. So parang stress free ka kapag dito ka pumunta. Alam mo yon, makakalimutan mo sandali yung mga problema mo. At yun nga, ang sadya talaga namin ay kumain lang talaga and then aalis na din. At alam niyo friend, ang sarap talaga partneran itong alyema na kinakain ko ng coffee o tea kapag mahilig ka. And then fast forward, Pumunta na din kami sa mall kung saan yung gusto naming balikan na sapatos para sa mga bata. Ito yung Crocs. Sapatos ba to? Hindi pala tsinelas ata. Hindi ko din matatawag na tsinelas to kasi yung price mukhang hindi pang tsinelas eh. At talaga ang sadya namin dito ay yung balikan na yung pre-order ng aking mister. Kasi nakaraang araw, andito kami. Yung nabili ko ay yung sa akin lang. Wala yung sa kanila. Kaya sabi ng babae, yung sales lady dyan, sabi niya pwede kayo mag-pre-order. So yun, today tayo dadating kaya pinuntahan namin. At yun pala, isa pa, pwede niyong lagyan ng mga kung ano-anong design na gusto niyo dyan. Kaya yun, kumuha ako ng tigdadalawa muna sa amin at sabi ko next time na lang yung iba kasi hindi pala free yan. At yun, pinatry ko sa anak ko, nagustuhan naman yung binili namin. So, bali, tatlo ito binili namin na the same design at iba-iba lang yung mga sizes syempre. At yung sa akin pala, yung nabili ko ay color beige. Pakita ko sa inyo mamaya. At yun, sabi ko sana ako, bakit ang dumi ng medyas mo? Sabi niya naglaro daw sila sa school nila na walang sapatos. So ayun na, bata kasi. At anyway, ito nga pala yung mukha na nabili namin sa kanila. Iyon, yung tagdalawang design muna. Kasi mahilig si Giovanni sa mga dinosaur, binila namin siya ng mga design. At ito naman yung sa akin. Ayan. At nagkuha din ako ng dalawang design, which is yung normal lang. At ito, pagkatapos no, umuwi na rin kami.